Assalamualaikum. Welcome back to my Kudkud Vlogs. Welcome back to my vlogs, Kakudkud, and Assalamualaikum. For today's video, guys, and this is, I feel so much happiness. Happiness, nag-English na ko guys, no? Kasi mayroon akong gustong i-share sa inyo. Mayroon akong gustong i-share sa inyo, guys, na napaka-importante, mahalaga para sa akin ang araw na to, at ito ang umpisa ng aking seryosong paglalakbay sa mundong ito. Bakit seryoso? Dahil ito ay, kumbaga ito ay gagampanan mo at uh, pus, taos-puso mo itong sinasabi at taos-puso mo itong yayakapin. Ito ay ang araw na to, ang araw na to kung saan ako ay magsisimula at magsa-start, magsisimula ba o mag-start o yayakap sa pagiging Islam. Inshallah, alhamdulillah. And sister, brother, ito nga guys, hindi ko na kasi nakuha na ng video kanina dahil sa aking uh, uh, sa aking naramdaman na nagulat ako na pumunta dito si Kabayan, na si Kabayan o si Brother Nor. Pumunta siya dito dahil binigay niya sa akin at ako ay kanyang uh, pinapa, pinapa, meron kasi nga binanggit doon kung ikaw ay yayakap o sasabihin kapag ikaw ay yumakap. So nabanggit ko naman yung pagsabi ng yumakap kung ikaw ay magiging isang Muslim. So guys, pagkatapos namin, yun nga, hindi ko na nakuha ng video kung paano siya nag, paano kami nag uh, hands to hands o one on one, talk to talk, face to face. At uh, sa akin na lang naramdaman ay bigla na lang akong naluha. Sayang at hindi nyo nakita guys. Kaya pagkatapos ng video ay binigay niya sa akin to. At ito nga guys, ang kanyang binigay sa akin. So marami-rami ito. Ito ay, so meron siyang binigay sa akin guide ng pagsasala. A book how to make sala. At, at may kasama siyang ito. Ito, how, book how to make sala. And meron pa siyang, uh, baba ko na lang itong video sa ito. Book how to make sala, this one, ito guys. Ito, kung paano tayo magsala. Ito yung guide. Meron siyang kasama isang maliit na um, kwaderno. Ang nakalagay ay mga pinaniniwalaan sa Islam. So, at ang pangalawa ng binigay ay meron na akong small Quran. Meron na ako nitong small Quran guys. Binigyan ako ng small Quran na book.
Ang puso ko parang kumakabog-kabog at nagagalak sa tuwa nung nakita ko to. Gusto kong talaga niyakap ko to at nilagay sa dibdib ko. Nilagay ko sa dibdib kanina dahil ako'y nagagalak at natutuwa. Dahil ito naman talaga guys ang uh, isang punto na bakit ako nagpunta rito at ito rin ang gusto ko na mangyari ay ang masunod ang relihiyon ng aking magulang patungkol po guys ang isang pagiging Islam. So ngayon ay unti-unti ko nang unti-unti ko na nga sinimulan at uh, inap, uh, yumakap o sumunod sa yakap o apak ng pagiging Islam. Hindi masama at hindi uh, hindi ako pinilit na ako ay sumanib o yumakap Islam, kundi ako ay nagsabi at uh, sinabi ko talaga na ako ay gustong yumakap sa pagka-Islam. Ngayon ako'y nagagalak at tuwang-tuwa ang aking puso guys. Naramdaman ko na lang ito bigla at nung napansin niyo po kanina, nung nag, nung kasi hindi ko kasi na-record o na, na-video, ako ay natutuwa at uh, bigla na lang ako naluha nung nag-usap kami dalawa ni uh, Imam Nur. Siya din pala ay mga biding, uh, biding tamani, tulad po ng uh, biding tamani ng aking magulang. Basta ako guys ay nalulugod at natutuwa, nagagalak na ako ay meron ng ganitong may Bible na ako o Quran. So meron pa siyang ibang binigay guys. Ito may C D. May C D dito kasi ako ng D V D. At uh, pangatlong ay ang The First Safety Muhammad Messenger ng sugo na si Jesus. So ito yun guys, uh, ang sugo si Jesus Muhammad, ang huling sugo ng propeta. At meron pa dito, ito na naka-plastic pa, mga gabay sa katotohanan. So naka-plastic pa siya. Pag ilan ng uh, apat at ang panglima ay ang, meron din itong maliit na notebooks. Ito naman ay Saudi translate o English. English siya na may kasamang Saudi. There is no good but Allah. Walang ibang uh, God. Sorry. Walang ibang God kundi ang Allah. At ang meron pa siyang huling binigay. Ito, ang maikling paglalarawan ng pamumuhay at pa, pamamatnubay tungo sa pag-unawa sa Islam. At ito ay uh, Tagalog version naman, napakaganda at uh, napakaganda niya dahil uh, mababasa ko siya ng Tagalog version.
So ayan po guys, at ang, ang araw na ito ay special para sa akin dahil talagang mayroong, uh, mayroong, talagang mayroong uh, way o dahilan ang Allah kung bakit ako ay narito sa Saudi Arabia. May dahilan ang lahat. Sabi ko nga ba, kung ikaw ay maniniwala sa kanyang mga sa kanyang mga gawa, masusuri at masusuri at malalaman mo na lahat ng bagay ay may dahilan kung bakit nangyari ito at kung bakit ginawa ito at kung bakit pumasok siya sa iyo at kung bakit andyan siya sa iyo ngayon kasama mo at kung bakit nasaan ka o nariyan ka ngayon sa isang lugar, yan ay may dahilan. Kung kayo ay lubos na naniniwala sa Allah o sa, sa tinatawag nating Diyos na walang iba kundi ang Allah, talaga nga kayo ay laging gagabayan niya. Ang Quran na ito ay aking iingatan at aking babasahin araw-araw. Hindi man araw-araw, ngunit babasahin at babasahin ko siya hanggang sa sum, suma, su, su, sumaakin at aking matuklasan ang iba pang mga gabay ng Allah. Ito siya guys, meron akong Bible, meron akong Quran sa wakas. English meaning notes. Sa wakas meron ako nito guys. Oh. Ito meron ito nakasulat na Quran. Ay meron itong papel na inilakip. At ito ay para sa aking mga magulang kung bakit ako ay gagawa ng ganito. Hindi lang para sa aking magulang, kundi para din ito sa aking sarili. Kaya maraming maraming salamat kay Nor.
Quran, Quran.
Nor.
Nur Quran.
Nor. Nor hada Imam.
Ah, Nur.
Imam ma Pilipini name Nor.
Oh, nice name.
Mm-mm. He gave me this Quran.
Quran.
Yes, mashallah, inshallah. One week me coming Muslim.
Mashallah, mashallah.
Yun lang guys, and thank you for watching. Gabay niyo pa po sa aking next videos. Sa mga susunod ko pang uh, uh, pagsasanib o pagyakap sa Islam ay dito niyo lang po mapapanood sa aking channel. Huwag niyo po kalimutan i-like and i-share ang aking videos. At uh, kung sakali po ay mag-comment down para po sa inyong mga katanungan. At tayo ay magmahalan. Thank you for watching.
Guys, welcome back. Ito, kagigising ko lang. Ng ganitong oras, kagigising ko lang kasi today ang araw kung saan tayo ay magbabalik sa ating uh, sa ating Diyos o kay Allah. So ito ang takdang araw at oras na sinabi ng imam o pari na tayo ay kanyang sunduin dito mamaya guys, no? Kaya, ayan, malaki pang mukha ko dito, gigising ko lang at uh, nais ko lang kayong i-update at gusto ko lang po sana nga um, subaybayan nyo ang aking videos na ito dahil tayo ay magbabalik Islam at uh, hindi naman ako nagdalawang isip dahil ayon ito sa aking nararamdaman at wala akong kaba at walang pag-aalinlangan na aking nararamdaman kundi ito ay ayon sa aking kalooban. Alhamdulillah. Tara guys, gigising tayo at mamaya-maya ay aalis kami kaya kailangan makakain muna ako ng kahit kunti lang at maligo pagkatapos at tayo na ay mag-aantay ng kanyang pagsundo mamaya sa labas ng aming tahanan. Kaya let's go! Guys, ito nagbiyahe na kami papunta dito. At uh, ito yung likuran. Diyan gagawin yung event. Diyan gagawin yung event. Ay, event yung sinasabi nila. Pero, mga Muslim na kasi yung mga kasama ko doon. Ako lang yata ang hindi pa. Tinawag na ako ni Brother Nur. Assalamualaikum.
Pasok siguro kami dyan mamaya. Nasa bathroom ako ngayon. Sa C R kasi maghuhugas muna tayo. Although naliligo naman ako kaya na pagpasok ko. Pero C R muna tayo.
Even if it's fake, pretty lies. Look me in the face, tell me that you love me, even if